Buhay tindera dito sa probinsya mga sis, bali ito't nagpiprito na nga rin kami dito ng french fries para nga ito sa mga bata na bumili. Sasabi ko talaga na kahit maliit at simple lang itong aming benta-benta dito ay talagang napakalaking tulong na nga rin po pala nito sa aming pang-araw-araw.
Gaya
Kaya ko nga na nanay na may tatlong estudyante, so kailangan nga po pala ito araw-araw na kumayod para lang sa kanilang pangbaon. Ito pala yung aking paninda dito, hot cake, dalawang klase ng palamig at french fries, hotdog at saka iba pa. Sobrang mabenta na nga rin ito sa mga bata at kung tutusin nga mga sis, kapag maraming tao dito ay kulang na kulang pa rin ito. Bale, itong aking pinagtitindahan dito ay harapan mismo ito ng daycare. Sobrang mabenta na nga rin itong aking mga paninda dito na mga anik-anik mga sis sa mga bata. Tapos meron din ako dyan iba pang paninda. Corn dog, cheese dog, halo-halo, yung iba pang paninda ko dito mga sis.
da.
So ang ginagawa ko nga po pala, araw-araw ko nga ito iniiba-iba para hindi magsawa or maumay yung mga bata.
Dalawa.
Dalawang klase pa nga ng sahog ng halo-halo ang na-display ko dyan, gawa na nagpabili pa ako sa asawa ko sa bayan. At ako na nga rin sanang pupunta, kaso nga lang inisip ko mga sis na mahihirapan pa ako, mapapagod pa ako kung ako nga ay sumama at hindi pa ako dito makapag-display. O siya, hanggang dito na nga rin muna at thank you sa panunood.